Tama ka dyan sa sinabi mo kanina, Mister Resource Person, na mahirap ang patunayan kapag nahuli. O, hindi naman to para sa bata, para sa akin to eh. Yan nga sasabihin, magsisinungaling na lang siya sa korte. Pero kasama po yan sa limitations ng batas na acknowledge po talaga natin yan. Pero hindi ibig sabihin, eh, hindi na siya valid na provision. Pero tanggap po natin yan na inherent na weaknesses po yan sa mga provision ng batas. Kaya kapag nag-testify tayo sa court, under, under oath parati, at saka ang control dyan ng batas is pwede kang kasuhan ng perjury o kaya false testimony. So, ang mga control dyan ng batas ay iniengganyo ka na magsabi ng totoo para kapag magsinungaling ka, mapaparusahan ka. Pero at any rate, tama yung sinasabi mo, paano mo ba na ebidensya, di ba? At hindi pa rin siya aamin, so hindi mo mapapanagot. Pero in any event, hindi ka maging provision ng batas. At maraming batas na mayroong ganyang kakulangan talaga. Halimbawa, tulad na lamang ng S O P sa mga D P W H at mga kickback. Mahirap patunayan yun kasi walang pirma, di ba? Kung walang video at walang hidden recording, ay nakabot na lang sa sekretary. Hindi naman siya yung tumanggap. So kaya kapag nagsinungaling yung nagbigay ng pera at nagsinungaling din yung tumanggap, hindi sufficient yung evidence na na-establish mo. Kapag nahuli ka nagsisinungaling, perjury at saka false testimony, ganoon din dito sa sigarilyo. Kapag hindi umamin yung bata at hindi umamin yung bumili, baka mahirap na talaga ma-prosecute, maging successful to prosecution.